Hey guys, welcome to my channel again. Ngayon ay Black Friday Deals Part 2. Dito tayo sa mga toys. Ayan, marshmallow for $5. Ayan, no. Ayan, pakita ko naman sa inyo ngayon ang mga toys na nakita ko dito. Ayan, yung mga toys na yan is for 5, ay, for $10, sorry. I think that's $10 yung pang telepono for kids. Tapos, may mga iba-iba siyang klase. Ayan, pakita ko sa inyo. And then, may mga magandang manika for $10. Ayan, manika. Ah, manika siya. OMG, ayan. Ayan po yung OMG na magandang manika. Pwede pa regalo for Christmas. Kaya kung meron kayo extra pera, ay pwede na kayong bumili. Tapos, ayan, for $10 din yung pig na yan, na laruan ay $10. See? Para yan sa Christmas. Yung gusto nyo bumili ng pang Christmas, pang regalo. Ayan, dito yan sa kabilang side ng Walmart. Ayan, may laruan pa ako may nakita na dog. Ayan yung mga kotse. Ayan yung manika na for $20. Gumagalaw siya yung aso. <laughs> Nagja-jump. Nagja-jump siya. Ayan, pasensya na sa aking video. Kasi, you see, pag lumapit ka ay nagja-jump yung mga aso. Ayan, meron din, ano, tawag dyan, stop toys, bluey for $10. <laughs> Nakakatuwa talaga yung aso na yan. Tigtas si salita. At saka meron din siyang dough. Ayan, yung dinosaur for $49. Mga Play-Doh for $10. Kailangan mo pag Black Friday ay marami kang pera. O magagamit mo yung credit card mo kasi ang dami mo mabibili. <laughs> Kaya, ang hirap pumunta sa Walmart pag wala kang pera kasi ang dami talaga mabibili. Ayan yung Hot Wheels. Dati favorite ni Kiki ang mga ganyan. Ngayon, nagbago na siya. Kaya hindi na namin bumibili. Marami pa rin kami sa shed. Ayan. Okay. Telepono na yun. Meron din si dati si Kike. Lahat binibili ni Kike. Ngayon, nagbago na po ang anak ko. Malaki na siya. 9 years old na siya. Kaya hindi na daw niya kailangan ng mga laruan. Thank God. Ang gusto lang niya ay tablet. Kaya po, thank you for watching. Sige po, sa susunod na lang ulit. Bye-bye. Thank you.